You know, so napadaan tayo sa shop mga idol. Okay? So ito kay idol, oh, idol. Shout out idol, taga saan idol? Oh, yun oh, si idol oh, season, pa, uh, season Pangasinan. So yung kay idol, nag-aabay siya ng two hundred c c. So ito yung crankshell niya. So napabore out na natin no, kay Boss Del Flores. So napakaganda po. Okay? So ngayon papasok na dito yung uh, two hundred c c na sa loob eh sixty-three point five millimeters. two hundred c c oh, alright. Sa two hundred c c hindi ka mag-C C C, okay? Idol ah, shout out. So ito naman kanino to? Oh, idol. Taga saan idol? Rizal Nueva Ecija, okay? Ah, okay, meron na tayong ginawa din dyan mga yan. Uh, marami na sa Rizal Nueva Ecija. Uh, So shout out po dyan ha, sa Rizal Nueva Ecija. Ayan yung kay idol oh. Ayan, so palit timing gear to. Tapos ayan nga po, naparebore na rin natin. O, tignan yung pagka-rebore mga idol ha. Alright, so rebore natin oh. Kaya, uh, sa nagre-rebore natin oh, napakakinis po. Parang salamin, alright. So standard bore yan. Ngayon, pinabore natin bore twenty-five. Okay po, so hanggat maaari hindi tayo nagpapa fifty agad. Sayang dahil sampung taon mo ulit gagamitin yan. Dahil once na pina fifty mo yan, susunod na rebore sa twenty-five na. Alright. So hanggat kaya sa fifty, uh, twenty-five, wag mong papa fifty. Ayan. Tapos sabi full wave. Alright. Okay, idol, shout out. O, taga saan idol? Kasama? Ah, okay, yun no, shout out. Ito naman, sila idol.
Arayat, boss.
Alright, Pampanga, idol. Shout out, ah, Arayat, Pampanga. So, okay, so sa panggilid. So, pag panggilid, pag sinabing panggilid, matik yung clutch damper, clutch lining. Tapos, refresh na rin. Palit piston ring. Ah? Okay, so tapos, siyempre, na-refresh na rin siya. So, palit piston ring, valve seal. Para minsanan po. Alright, so palit timing gear. So, okay. So, ano yung balik alindog? Sa balik alindog, andyan yung timing gear kung kinakailangan iparebore, rebore. Kung wala naman, o malalim ang block, pwede sa piston ring, valve seal, sabay pa, sabay ng clutch lining, clutch damper. Okay? Balik alindog. Okay, alright. Shout out, ma'am. Okay? Alright po. So, dumaan lang tayo sandali. Location natin, ayan po, ayan yung Teresa Home Subdivision, Diretso. So, tapat natin T G P. Shout out T G P. Tapos, katabi natin mismo Unique Burger. Okay po. So, bahala dito yung Team Delyung Works, mga idol, mga kapatid ko. Hintayin-hintayin nyo lang po. So, mga medyo busy lang. Uh, mag- mag-a-announce din tayo na balik tayo ulit sa serbisyo, na diretso ulit. Okay po, so abang-abang lang. Magandang buhay. <laughs> Magandang tanghali o hapon na. Alright.